Hello guys, nandito tayo ngayon sa <laughs> saan ba to? Sa United Square, ayan. Libot ko kayo dito, libot ko kayo, ayan, mga nagaganda ang mga damit ng mga bata, nakakaengganyo guys. Ayan o, ayan, Happy National Day. Uy, sale guys, nag-sale sila. So cute. Ayan, sale tayo. Sale sila guys. Ayun o, so pretty. I'm so pretty. Wow, I love bread. So I must be buy bread. I like it bread. And so yummy. Ayan guys, dito mga kainan. Ayan, dito. Close bags. Ayan. Mga nakainan na dito guys. Ah, ito bread talk. Sino gusto ng bread talk dyan? Ayan o. Wow, so yummy. Ayan, ang sarap niyan guys. Oh, wow. So yummy bread talk. Ayan guys. Here's a bread talk and ayan. Mga toast and bread. Ayan guys, dito tayo. Balik tayo kasi naghahanap ako ng something drinks. Ayan. Na mura ba? Something drinks na mura. May mura ba? <laughs> Ayan guys. So dito tayo sa Smiggles. Smiggles. Smiggles, Smiggles. Ayan. Smiggles is ayan, ang ganda-ganda ng ko nila guys. Yeah. O, di ba ang gaganda ng mga clothes? Ginger Snap. So tayo sa Ginger Snap. O, ayan. So, yun guys. Ito ang lugar dito sa United Square. Hindi na tayo pumunta sa taas guys. Dito lang tayo sa baba. Ayan guys. Oh, look. H&M. For the kids one. Oh, yun. Wow, sale ang mga sapatos dito guys. Nag-sale sila. Ayan, mga damit dito. Mga sale pong mga damit dito. Tara na guys, halina kayo dito. Ayan. Mga sale po ang mga sapatos. Ayan guys. Oh, look.
Ay, di ba nag-sale ang mga sapatos? Ayan guys, sale ang mga kwan ngayon. Nagsisale sila, oh. Ito ang kids. Nagsisale sila lahat guys kasi National Day. Oh, nagsisale lahat. Ayan. So, ayun guys. Ayan po. I think I gonna buy. I want to eat some. O, diba guys? Eto lang naman. So, ayun. So cute, oh. Skechers. Wow, so cute. Pambata. Ayun, wala kasing Spider-Man design para sa aking bunso. Ayan. O, diba guys? Ang cute-cute nila. Ayan, mga sale dito. Ayan, halina kayo dito guys. Mamili.